Mga kabunsay, good evening! Nandito naman tayo sa kauna-unahang segment ng ating vlog tungkol sa online teaching. So, bibigyan ko kayo ng idea kung paano maging isang online teacher at sana magkaroon kayo ng magsisimula na tayo. So, bago ako magsimula sa pagbibigay ng mga kaalaman tungkol sa online teaching, disclaimer lamang po, hindi pa po ako expert sa field na ito, pero ibabase ko po sa inyo ang mga experiences at nalalaman ko tungkol sa online teaching. Ito po ay base lamang sa aking mga experiences. So, magtatagalog po ako sa abot ng aking makakaya dahil hindi naman po ako sobrang galing mag-English. <laughs> And I am not perfect. Hindi po ako perfect sa grammar at hindi ko po inaangat yung sarili ko ng sobra-sobra. <laughs> So, sana makatulong itong aking mga sasabihin tungkol sa online teaching. Hello! So, ngayong gabi, ang ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa experiences ko bilang isang online teacher. Pero hindi ako expert sa ganitong bagay. So, disclaimer lang po, ang ibabahagi ko ngayong gabi ay tungkol sa alam ko sa online teaching at sa aking experiences. So, paano po ba ako naging isang online English teacher? Dati po ako nagtatrabaho sa governments under Department of Education taong 2011 to 2016. But I resigned after na nagkaroon po ako ng husband <laughs> na aking mapapangasawa at lumipat po kami ng Baguio City. So, nag-resign po ako sa trabaho. Dinala ko lahat ng papers ko and I tried to apply to different public schools in Baguio City, but I was not given a chance kasi bago pa lang ako doon. And at the same time, marami silang dapat na i-priority dahil <laughs> i-priority dahil <laughs> balik po tayo. So, dapat po unahin kung sino yung mga nakatira doon. So, ang ibig sabihin niya, nasa panghuling listahan na ako ngayon. Pero hindi ko po alam ngayon kung ano na yung patakaran ng DepEd sa mga bagong applicants nila. So, before, standby lang po talaga ako sa bahay. Nag-try ako na mag-online business pero hindi po nag-boom. Minsan nag-lead pa nga siya sa katakot-takot na mga experiences na makasakit ka ng kaibigan, ganun, dahil sa business mo, or mga hindi pagkakaintindihan dahil sa pera, which is talagang ayoko na pinag-aawayan ang tungkol sa pera.
Okay. And aside from that, yung husband ko is nagwo-work siya sa isang magandang company, hindi ko na lang po babanggitin at mga private na po yun ng mga bagay. <laughs> And then, yung husband ko is okay naman po ang kanyang sahod, pero gusto ko po talaga makatulong sa kanya at magkaroon ng sarili kong pera sa paraan na under sa aking skills. So, at saka yung sa aking ability. Tapos gusto ko po talagang magturo. So, naglibot-libot po ako sa Baguio City at marami po kasi nagbibigay ng mga leaflet. Yes, mga leaflet, information about online teaching. So, hindi ko po talaga alam kung anong dapat gawin at hindi ko din talaga alam kung saan ako magsisimula. So, tinanggap ko yung papel na yon. Akala ko magkakatrabaho na ako. Yun pala hindi. So, nag-aral ako ulit. Hindi naman siya masabi nag-aral. Pero para siyang refresher course na naging daan para mapunta ko sa isang kilalang company na nagtuturo ng English sa mga foreign students. So nag-aral ako, to make the story shorter. So, nag-aral ako at natanggap sa isang company. So, base sa aking mga experiences ngayon ay sasabihin ko yung mga bagay na kung papaano maging isang online teacher. Pagpasensya niyo na po yung aking mata. So, kailangan ko po kasing basahin yung aking script dahil hindi ko po memorize lahat ng mga <laughs> sinulat ko. So, ito po ay magsisimula na ngayon. So, teaching online can be a great way to test waters with your teaching skills before taking a leap to the move abroad. Kadalasan po sa mga nag-online teaching, pag nakuha na po nila yung technique, paano magturo ng foreign students, especially kung may kakayahan talaga sila, nagiging daan ito para sila ay pumunta abroad at doon na po magturo instead na dito sa Pinas. Kasi minsan, most of the time, base po sa aking nalalaman, at hindi po ako expert dito, ulitin ko, <laughs> hindi po ako expert, mas mataas po ang sahod pag ikaw ay physically na nasa loob ng classroom in a foreign country kaysa po sa nag-online ka sa bahay or sa isang opisina. So ang kadalasang pong tanong, ano po ba yung online teaching? So maraming nagtatanong kung sa online teaching kagaya po ba ito ng call center or other online businesses. Hindi po siya magkatulad dahil po sa online teaching, tinuturuan niyo po ang isang bata sa certain topics. So meron po siyang learning na nagaganap. So yun po yung mga customers sa online Teaching. And online education refers to a form of distance education mediated by the internet. So talagang napakalakas po ng hatak ng internet ngayon. So ginagamit po yung internet para po sa pagtuturo. Ang isang kagandahan po ng online teaching is yung flexibility. So, online teaching jobs are flexible. You can balance your teaching gig with other responsibilities. Kagaya ko po, pag may mga emergencies po ako, pwede po ako mag-cancel ng klase para po gawin yung mga bagay na dapat kong gawin. So, yung ibang companies, online companies, meron yung trabahante po nila, I mean, <laughs> yung mga teachers po ang nagsiset ng gusto nilang oras na magturo. So, very flexible po talaga siya at magagawa mo kung anong mga dapat mong gawin. Sa pangalawa, how is online teaching done? So, paano po ba ang isang online teaching ay ginagawa? <laughs> So, as an online teacher, your instruction may include any number of web-mediated. So, pwede kang gumamit ng iba't ibang klase ng online medium, apps na pwede mong gamitin sa pagtuturo. So, ito yung mga video lecturing, pwedeng Skyping, podcasting, one-on-one video conferencing, correspondence through email and text, use of online libraries and database. At meron pong, yung iba pong mga companies, meron po silang mga apps na ginagamit originally na ginawa para sa kanilang company na pwedeng gamitin ng teacher at saka ng mga estudyante. So, talagang pinaglalaanan po talaga yan to make it unique. So, ngayon po meron tayong Zoom, meron tayong ClassIn at iba't ibang pang klase ng online classroom na medium or yung app. And number 3 po, ang isang tanong is, why is teaching online a good idea? So this is indeed one reason why the internet is awesome for so many lines of work. Talagang, nung na-discover po talagang internet, <sighs> parang naging madali po ang lahat ng mga bagay-bagay, <laughs> di ba? So the internet eliminates geographical boundaries. So, kahit nasa Pinas ka po, pwede ka magturo any place in the world. So, pagpasensya niyo na po yung aso. Any place in the world, kahit nasa Pinas ka, pwede ka makapagturo sa Japan, sa China, sa iba't ibang places, sa iba't ibang lugar sa buong mundo. So, pwede ka pong mag-reach out. Okay? So, 4.
Who teaches English online? So, sino po ba ang nagtuturo sa English online? Ako po ay isang ordinaryong worker, pero isa po akong English <laughs> online teacher. So, meron po kasi silang tinatawag na native speaker. So, ano po yung native speaker? So, a native speaker of English refers to someone who has learned and used English from early childhood. It does not necessarily mean that it is the speaker's only language, but it means it is and has been the primary means of concept formation and communication. So, dahil sa Pilipinas, mostly sa ating mga school subjects ay nasa salitang English. Natuto tayong magsalita ng English nung sa murang edad natin. Pero mostly sa ibang bansa, gaya ng China, limitado lamang po doon noon ang kahalagahan ng paggamit ng English. Pero ngayon, because they are so competitive, like Korea and Japan, they are competitive countries, they must learn how to speak English, especially when they go traveling. So, and napag-isip-isip nila na instead of having that one-on-one with an English teacher, mas naging convenient sa kanila ang pagkakaroon ng online English classes. So, mas prefer po nila ang magkaroon ng online classes kaysa pumasok sa classroom. So, ang dami po nilang extra classes at isa po sa extra classes na kanilang ine-enroll ay ang mga <laughs> online classes. Okay. So, sa pagiging isang online teacher, hindi naman po lahat ng companies ay kailangan ito. Pero most of the companies, ang kailangan po nila ay 4-year college degree na may TESOL po o yung Teaching English to Speaker of Other Language, that is TESOL. Yung isa po is Teaching English as a Foreign Language. I forgot how to <laughs> mention it. And the last one is ESL or English as a Second Language. So, ito po yung mga certificates na kailangan nila. Medyo mahirap po ito na naipasa ko na po yung TESOL. Pero, yung pangalawa at pangatlo, meron akong ESL certificate pero hindi siya valid. Kahit yung aking lisensya bilang licensed teacher sa Pinas, Hindi din po siya guarantee na as one of the, pwede siyang maidagdag na additional for your qualifications, pero mas hinahanap po nila yung higher degree ng certificate. So, yung TESOL or yung TOEFL ang isa sa mga kanilang hinahanap with the number or talagang yung numero nandun ay ikaw talaga ang nagmamay-ari. Ay yung identification number ng certificate na yan ay talagang sa iyo. <laughs> Nagre-remote ako. So, ipagpatuloy ko na lang. <laughs> So, demand for English language education among online students remain high. So, mas tumaas po siya ngayon na nagkaroon ng COVID-19. So, students must stay at home and have the online teaching. So, para po sa iba, especially sa mga foreign countries, isa po itong advantage na matuto yung kanilang anak na nasa loob lang ng bahay. And native English speaker is the ideal educator for this language education. So, naghahanap po talaga sila ng mga taong kayang magturo ng salitang Ingles sa mga bata. Generally, it is important to be a native English speaker. Finally, most important is a friendly, patient, and punctual personality. So, isa po yan sa mga bagay na gusto ng mga company sa isang English teacher. At friendly, patient, and punctual. Parang nandito na po sa akin yun. So, nandito na po tayo ngayon sa device requirements. So, ano po ba yung mga requirements sa pagsisimula bago ka magturo ng ESL? Sa side ko po, dahil wala akong kasiguraduhan, <laughs> talagang naglaan kami ng puhunan para sa online teaching. Talagang binili po namin yung magandang klase ng computer, yung magandang klase ng headset, magandang klase ng keyboard, halos lahat ng magandang klase. Joke lang po. At binili po namin yung medyo latest na klase ng software na na-install sa computer na hindi naman po sobrang may kamahalan kasi hindi na po namin kaya mag-go beyond sa aming budget. So, hindi po nagtagal, within 2 to 4 months or 5 months, nabawi po namin yung puhunan na inilaan namin sa English, sa aking <laughs> trabaho. Pero yun po ay isang malaking sugal dahil maaring wala pong tumanggap sa akin or hindi po ako matanggap. Pero salamat kay God at Binigyan niya pa rin ako ng chance na makapagturo online. So, but you should have, ano po ba yung mga dapat nating isaalang-alang? In teaching online, you should have a well-functioning laptop or computer, a reliable internet connection, and a few key peripherals including a video camera or webcam, and a good microphone and a headset. So, sa camera po, kailangan nila ng HD. Okay, kailangan mo ng HD or an HD integrated camera. Most laptops these days come with a built-in camera. So, pag ang ginamit niyo po ay yung built-in camera sa inyong laptop, maaaring hindi po siya malinaw. Depende po sa specs ng inyong laptop. Pero mostly, bumibili po ako ng separated na webcam. Yung headset po ninyo, use a headset with a microphone with clearer communication and to help omit background noise. So, ang dami pong aso ng kapitbahay namin, almost 15 to 20 dogs siguro mula doon sa likod papunta doon at sa aking harapan. So, tinitiis ko po yung init. Pero, so far for how many years, wala naman po nagre-reklamo sa akin. So, mahalaga po talaga na i-research niyo muna kung ano yung magandang headset. At yung internet requirements po, preferably, mas gusto nila yung wired internet. Dahil pag wired internet, hindi madaling mawala yung signal mo kahit na umuulan, di ba? Oh. Sa internet requirements nila, mostly 3 Mbps download ang requirements nila. Pero ako po talagang kinuha ko na yung kaya pa ng budget ko. So, ang akin pong download is 32 and ang aking upload po is nasa 10. Pero malaking tulong na din po siya sa aking pagtuturo. Hindi ko na po sasabihin kung ano po yung magandang <laughs> internet provider ang gamit ko. Eh, hindi po ako magpo-promote, pero ang gamit ko po is Globe. So far, I have not experienced a lot of problems in Globe. So, hindi ko na po sasabihin ko anong other provider na ginamit ko. Pero so far, hindi na po muna ako aalis sa Globe because I'm satisfied with it. And I'm using Globe for almost 2 years. Other provider na po yung iba, which is I experienced a lot of problems. <laughs> Kaya po hindi na po ako bumalik doon sa klase ng kanilang mga internet provider. Yung huli na parating tinatanong is, what salary do online English teachers make? Actually po, iba-iba. May mga companies na elegante kung magpasahod. May mga companies naman na tama-tama lang. At may mga companies naman na Maraming incentives. So, the base pay rate to teach English online is generally not high. Okay, narinig nyo? Not high. But, okay, meron siyang but, can be increased for teaching specialist English groups or getting a high satisfaction rating from students. So, I am experiencing that high satisfaction rating from students so far. And many companies will offer incentives that can boost your hourly pay if you meet certain conditions over time, such as a number of students booked. So, iba't iba po kasi ang mga patakaran ng iba't ibang company. So, I will not tell you <laughs> what company po ang under ako ngayon. Pero yung company po namin, so far, nagtagal na po ako dito ng 4 years. So, hindi pa po ako umalis dito. I am satisfied with it. I'm not totally 100% satisfied. But I see myself na nag-improve ako, especially sa aking grammar. Kasi, <sighs> hindi po talaga ako sobrang galing sa grammar. <laughs> Hindi din po ako sobrang galing sa pronunciation. Pero, this is your first step to learn. This is your first step to learn and improve yourself. Kasi po, sandali lang. <laughs> Ano to? Okay guys, naputol yung aking video <laughs> dahil may nag-pop up sa screen. So, wala naman pong trabaho na madali. At wala naman po tayong gustong gawin na hindi tayo nagkaroon ng bad experiences. Natututo po tayo sa ating mga pagkakamali at nai-improve po yung ating sarili sa gusto nating field. So, hindi lang po tayo mag-give up. At ang pag-YouTube po ay isa lamang sa aking hobby. And kasi po, nung mga nakaraang buwan, I experienced depression and anxiety. And nag-try po ako na mag-edit-edit ng mga videos and I posted it on my YouTube channel. May kaibigan ako na nag-message sa akin sa Messenger na tinanong ko siya bakit hindi ako makapag-comment sa kanyang YouTube channel. At sabi niya may nangyaring hindi maganda. So, hindi ko na lang babanggitin kung ano yung conversation. Nag-reply na ako sa kanya pero hindi niya pa rin nabasa yung message ko. Sobrang haba ng message ko na halos inabot ako ng mga 2 days sa kaka-explain sa kanya na hindi ko talaga sinasadya na ganun. But still, although may mga misunderstanding, I still support her. Yung kanilang YouTube channel ay umabot na ng 100,000 subscribers. So, I'm an avid fan. Hindi naman sa ano, pero nasasaya na ako sa pinopost nila sa kanilang YouTube channel.
Sana mabasa niya yung message ko para ma-explain yung aking side. Actually, napakabait niya. Pero hopefully magkita kami sa future at ma-clear up yung mga bagay-bagay. So, I still support her. I always watch her channel and at the same time, hindi ako nag-skip ng ads para sa kanya. So, hindi ko na lang babanggitin kung sino siya because I don't want to add another issue about it. So, thank you so much! Wag po kayo mag-alala guys kasi introduction pa lang po, So, dito na nagtatapos ang ating vlog for tonight. Pagpasensya nyo na po ako. Ito po yung pangalawang beses na ako ay nagsalita <laughs> in front of the camera. Nauutal ako at sometimes ang bilis ko magsalita and sometimes hindi ko alam kung tama na ba yung aking pronunciation or yung aking sinabi is okay na ba. So, comment down below lang po kung meron kayong mga other suggestions about online teaching na pwede ko pong i-feature. So, wag lang po kayo mag-demand ng sobra. <laughs> Pero kakayanin, ibibigay ko po ang best ko para makapagbigay pa ng maraming kaalaman tungkol sa online teaching. So, punta na po tayo sa ating shout-out. Okay, shout-out po kay Teacher Celine again. Teacher Celine na kasamahan ko sa trabaho. And I would like to shout out my brother, Diomedes. He's in Canada right now, working in Canada. Ang aking isang frontliner na sister na si Maria Sydney, ang aking kapatid na isang vet sa Surallah, South Cotabato. Hello sister, I miss you, especially yung nag-iisa naming pamangkin na si Iana. Greet ko din po yung aming bunso na si Paula. So, magti-take na po siya ng board exam. Hopefully, pag wala na pa tong <laughs> COVID is makapag-take siya ng exam. And greetings sa mga taga Baguio City, sa mga kaibigan namin sa Baguio City, and especially po sa mga kaibigan namin sa Negros. So, thank you so much, guys. I hope you enjoyed this video kahit naguluhan kayo sa aking video. And always click subscribe and the notification bell para meron po kayong update sa aking mga bagong videos. Thank you so much po sa suporta at sana po wala pong iwanan. Bye! Thank you so much!